Ayun nga mga tol, papunta na tayo dito sa emission test kung saan tayo nagpalakad at nagpa-emission. So nagkabit lang po tayo ng battery. Silobat na yung ating GoPro eh. So let's go. Puntahan na natin. Yan, so ito na yung sa kabilang kanto lang mga tol.
At sa kasalukuyan nga po ay nandito tayo sa San Antonio Avenue. So napakalapit lang po niyan dito sa City Hall ng Parañaque mga kainspirasyon, kung saan po tayo nagpa-emission at kasama na rin po dyan yung palakad po natin sa pag-asikaso ng ating papeles sa LTO dahil busy nga po tayo mga kainspirasyon. At eto na po ang emission test kung saan po tayo nagtungo at hinanap po agad natin ang ating kausap, si Kuya Jonas. Ayan. Ito po yung halos 3 taon na po tayo nagpapaasikaso po sa kanya. At ito, nakuha na po natin mga kainspirasyon. So, kompleto na po yan. Nandiyan na po yung bagong OR po natin. At kasama na po dyan yung insurance. At kasama na rin po yung siyempre yung pagpaprocess ng iba pang mga papeles po natin para sa atin pong motor. Para pag dumating yung panahon, mga kainspirasyon, na may mga checkpoint kung ano-ano na naghahanap ng mga papeles, eh hindi tayo magagahol, hindi tayo madidelay dahil meron tayong kompletong ipapakita po sa kanila. Kaya yan mga kainspirasyon, maraming maraming salamat sa mga hindi pa po nakakapag-ayos. Ayusin na po natin. Salamat po sa panonood.